Magme-message lang ako sa inyo guys kasi alam mo buong araw akong hindi mapakali kung sasabihin ko to kasi alam kong hindi kayo maniniwala sa akin. Alam nyo na palagi akong nag-video, nagpo-post ng dahil sa business namin, pero itong gagawin ko sa inyo ay yung message na ito ay, yung video na ito ay hindi sa business ko. Kasi sasabihin ko lang sa inyo ang totoo na maniwala man kayo o hindi, sasabihin ko na sa inyo ang totoo kasi hindi ko talaga ito sinasabi dito sa social media kasi hindi ko kayang sasabihin na walang taong maniniwala sa akin. Hindi ko to sinasabi sa social media. Ngayon lang talaga sasabihin ko kasi mahirap ipaliwanag. Hindi man ako takot, nahiya ako. Kasi ayokong pag-isipan ako ng mga tao na sinungaling. Ayokong pag-isipan ako ng mga tao na gawa-gawa ko lang. Ayokong lahat na. Kasi yun ang takot ko, umiiwas lang ako kasi gusto ko talagang magiging normal lang talaga ako, na simple lang akong tao. Simple lang akong tao, ayoko nang kasali sa gulo. Yun. Ngayon ay sasabihin ko na talaga na kaya ko nang, bahala kayo kung maniwala kayo hindi kasi hindi ko na kaya talaga. Alam ko, dinibdib ko lang to. Alam kong may time na sabihin pero siguro panahon na sasabihin ko sa inyo. Hindi man ako perfect na tao pero binigay ito ng Diyos sa atin. Ang unang story kasi nito, Ang video na ito ay tungkol sa president natin, kay Tatay PRRD. Bago pa man ako napangasawa ng asawa ko, lagi akong nagdadasal na sana mayroon. Lagi ko talaga pinagdasal. Ang hirap. Yung Ermita na simbahan. Yan lagi ang pinagdadasalan ko na sana may presidente na makapag-ahon, makapagligtas para sa Pilipinas na walang krimen. Kasi hindi ko alam kung bakit ang bigat ng pakiramdam na mayroon kang makikita mo lahat sa Facebook, sa social media, patay doon, patay doon, dito. Pinagdadasal ko yun na sana ibigay ng Panginoon na mayroon talagang matapang na pangulo sa Pilipinas na hindi yung kayang kukurapin, yung hindi magpadala sa tao. Yung simbahan ng Ermita ay walang tao yan. Walang nagsisimba. Natandaan ko lang yung isang boy lang doon sa simbahan na naglilinis ng walis at saka tatlo lang kami, isang pari na nagmimisa at saka mayroon doon may ilan, dalawang babae lang at saka panglima ako. Pagkatapos ko ng trabaho, magdadasal ako, doon ako pupunta. Tapos sabi ko sa Panginoon na sa dinami-dami ng tao dito sa Maynila, wala man lang tao itong simbahan na magmimisa tuwing Linggo. Walang tao. Sabi ko naman, pinag-wish ko yun na sana balang araw, tulungan mo naman, hipuin mo naman yung mga tao na bigyan ka ng tao dito sa simbahan kasi dinadaanan ka lang. Tapos yung pagkatapos doon, Pagdating ng December, puno yung tao. Puno yung tao, yung Ermita. Sobra-sobra na ang taong nagsisimba sa Ermita. Nung time na yun ay ako ay nagwi-wish na rin maibigay ng Panginoon yung pangasawa ko. Kung sino man. Tapos nung dumating ang asawa ko, sabay sa wish ko, puno yung simbahan, tapos dumating yung asawa ko. Tapos pagdating dito sa Norway, ako po ay laging nagdadasal pa rin ako lagi. Tapos nagpagising ko, nanaginip ako na kay Papa Jesus na sabi niya, mayroon daw matandang lalaki. Ang hirap paniwalaan kung totoo o hindi. Basta hindi ko alam yang si President Duterte. Hindi ko talaga alam, pero lagi ako nagpi-pray. Pinipray ko lagi yung Pilipinas na sana may matapang na presidente. Pero bago pa man ako dati pa, lagi ako nanaginip kay Papa Jesus. At buhay pa yung mama ko, sabi ko sa mama ko, nanaginip ako kay Papa Jesus, sasabihin ko daw sa mga tao na magbago na kasi hindi, matatapos na daw yung mundo. Nagsimula noon, nag-start na yung sunog sa, kailan ba yun nasunog yung apoy na bumabagsak? Tapos, pagkatapos noon dito sa Norway na ako, nanaginip ako na sasabihin nga yung mga tao na magbago kasi matapos na daw mahati yung Pilipinas. Tapos noon naginip ako. Tatlong beses ako nanaginip kay Papa Jesus, sabi niya sa akin, mayroon daw matanda na magiging leader ng Pilipinas. Hindi ko alam yun kung sino. Tapos nung tinanong ko yung mga kapatid ko, sino ba ngayon ang kakandidato sa Pilipinas? Sabi niya, hindi, wala pa daw. Wala silang alam kung sino kasi ano ba yun. Tapos yung panaginip ko ay matanda daw.
Sobrang matanda daw talaga siya, siya ang luluwas ng Pilipinas. Nung sinearch ko siya sa Google, ginugol ko siya kung sino ang may mga plano na mga magprepresidente. Nung unang check ko pa lang doon, nakita ko yung, nabasa ko yung PR, ano ba yun, pangalan, Duterte, Rody Duterte. Nung nakita ko siya, tapos binasa ko yung lahat ng details niya, matanda, tapos ganun daw. Tapos umiiyak ako kasi, nashock ako kasi sabi ko, siya nga siguro ito, hindi ko yung kilala kung sino ba yan sila si Duterte, hindi ko nga alam kung sino yung mga Duterte na yan na mga kandidato sa Davao, hindi ko alam yung Davao din, kung sino ang mga mayor, hindi ko nga alam. Ang alam ko lang doon sa amin sa Surigao. Tapos nung sinearch ko, kinakabahan ako. Tapos sabi ko, Lord, kung siya man, sabi ko, ang hirap sasabihin sa tao na hindi sila maniwala. Sabi ko doon na, anong gagawin ko? Umiyak ako tapos gusto ko talagang sabihin, ayaw ko. Kasi iniisip ko rin yung family ko, yung asawa ko, foreigner, alam mo na, kunting ingat lang ako. Tapos noon, time na yun, naisipan ko na lang na i-email si Sara Duterte. <laughs> Sorry, Ma'am Sara. Sinabi ko yung kay Ma'am Sara na itago mo lang itong email ko. Ang hirap sasabihin. Alam yan ni Ma'am Sara Duterte, nag-email ako sa kanya. Kasi sabi ko sa kanya, itago mo lang to kasi ayoko magkaroon kami ng problema ng asawa ko. Kasi simple lang ako. Ayoko maging, gusto ko maging simpleng tao, normal na tao. Ayoko ng ano, gulo. Kaya yun lang. Yun lang ang sasabihin ko sa inyo. Bahala na kayo. Basta in-email ko niya si Ma'am Sara. Sabi ko, i-delete mo yung email ko after this. And dinelete ko na rin siya sa email ko. Hanapin nyo na lang kung saan yung email ko. Malalaman nyo na doon kung nagsisinungaling ako.
Kaya sabi ko doon, nakatulog na ako ng mahimbing na sinabi ko na yun. Tapos sabi ko sa Panginoon, kung siya man, yun nga, dinagsa siya ng tao. Basta yun na yun, maraming mahaba pa ang istorya pero ayoko na. Kilalanin niyo na lang, ibabasa niyo na lang, sabihin niyo na lang si Ma'am Sara yung email ko kung tinago niya or dinelete niya. Pabasa niyo na lang. Hindi, sabihin ko lang sa inyo guys, hindi ako nagsisinungaling, hindi ako nagpasikat. Ayoko talaga. Ayokong sumikat guys, kasi simple lang akong tao. Ayokong sumikat. Yun lang. Kung makita niyo yung malaman niyo at marinig ni Ma'am Sara to yung email ko, doon niyo na malalaman. So yun lang ang aking sasabihin sa inyo na sana maawa naman kayo kay Tatay Rodrigo. Pakawalan niyo na, bigyan mo na sila ng katahimikan kasi lahat ng ginagawa nila ay para sa bansa. Maprotektahan tayong lahat. Kahit saan tayo magpunta. Kasi yun nga ang sabi ng Panginoon, na magbago na nga daw. Alam niyo ng mga pamilya ko. Sila lang nakakaalam. At saka yung asawa ko, at saka si Ma'am Sara Duterte. So, maawa naman kayo kay Tatay Digong. Bigyan niyo na lang siya ng time niya. Ng kunting panahon. Huwag kang mag-alala, Tay. Andito kami para sa'yo. Alam ng Diyos yan. Wala na akong masabi. Pinagpray na lang kita, hinatid na kita sa Panginoon. Huwag kang mag-alala. Bigyan ka pa ng lakas na maging matapang para sa bansa.
I love you, Tay Rody Rua Duterte.